Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na may ilang simpleng paraan para gawing mas masarap at mas malusog ang kanin? Mula sa pagiging hadlang sa blood sugar, pwede na itong maging pagkain na nakakatulong sa gut health at nagbibigay buhay. Oh, totoo yan! Ang kanin ay pwede palang makatulong sa pagkontrol ng blood sugar, pagpapabuti ng digestion, at tulong sa pangkalahatang kalusugan, lalo na para sa mga senior. Medyo nakakagulat, di ba? Kailangan mo lang na maging malikhain at kaunting pagbabago sa iyong araw-araw na routine. Masaya akong nandito ka dahil ang video na ito ay tungkol sa pag-asa at mga bagong pamamaraan na pwede mong subukan. Alam mo, napansin ko na ang dami na ng tao ang sumusunod sa tamang gamot. Pero marami pa rin ang nahihirapan sa mataas na blood sugar at mga digestive issues. Minsan kasi nalilimutan natin ang mga basic na bagay, gaya ng tamang paghahanda ng kanin. Kaya ngayon, gusto kong ibahagi sa iyo ang 5 simpleng rice hacks na talagang makakatulong sa iyong kalusugan. Bago tayo magsimula, gusto ko lang itanong, ikaw ba o may mahal ka sa buhay na halos araw-araw ay kumakain ng kanin? I-comment mo sa baba at saan ka ba nanonood? Gusto kong marinig ang kwento mo. Panoorin hanggang dulo dahil ang panglimang tip ay karaniwang ginagawa sa India at Middle East, kaya't mahalaga ito. Sa ating mga Pinoy, hindi tayo sanay sa ganitong paraan. Pagkatapos hugasan ng bigas, diretso na sa kalan. Ayos, alam mo ba na ang unang sikreto tungkol sa bigas ay ang pagbabad nito sa tubig? Parang simpleng bagay lang, pero grabe ang epekto nito sa kung paano nag-a-absorb ng nutrients ang katawan mo. Isipin mo, sa kaunting oras na ginugugol mo sa pagpapababad, parang nagiging mas powerful ang plain bowl of rice mo. Kahit na ito'y karaniwang gawain, tahimik lang na nagbabago ang reaksyon ng katawan mo sa kanin. Ang hindi nakusot na bigas, sa totoo lang, ay maaring makaharang sa katawan mo sa pag-absorb ng mahalagang nutrients tulad ng calcium, zinc, at iron na kailangan natin habang tumatanda. Kaya yon, ang simpleng pag-soak ng bigas ay makakatulong para maibaba ang phytic acid at mas pinadadali ang pagtunaw ng bigas. Matapos mong hugasan ang bigas, hayaan mo itong nakababad sa mainit-init na tubig sa loob ng 30 hanggang 60 minuto bago lutuin. Makakatulong ito para lumambot ang mga butil, sumipsip ng moisture, at masira ang mga komplikadong compound. Kung nagmamadali ka, okay na kahit 30 minuto, pero huwag kalimutan na hindi lumampas sa 3 oras. Isang babae na 70 anyos ay nagbabad ng kanyang bigas at sa loob ng ilang linggo, nawala ang hindi komportable niyang pakiramdam pagkatapos kumain nito.
Ang mga simpleng pagbabagong ito ay nagdulot ng mas magandang digestion at pakiramdam, mas maayos na absorption ng nutrients at mas maraming energy pagkatapos kumain. Kung nag-e-enjoy ka sa video na ito, don't forget na pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications para di ka mahuli sa mga awesome na health tips para sa ating mga nakatatanda. Ngayon, kung sa tingin mo madali lang yung unang tip natin, maghintay ka lang at makinig sa kapangyarihan ng isang kutsarang suka sa iyong blood sugar. Ang pangalawang sikreto? Madali lang. Idagdag mo lang yung kaunting suka sa kanin. Mukhang kakaiba, pero makinig ka. Isang kutsarang tamang klase ng suka, tulad ng apple cider vinegar, ay pwedeng magdala ng malaking pagbabago sa iyong blood sugar at energy levels pagkatapos kumain. Yung suka kasi, may acetic acid na tumutulong pabagalin ang pagproseso ng carbs sa katawan, kaya't hindi agad tumataas ang iyong blood sugar. Para sa mga may pre-diabetes o type 2 diabetes, ang simpleng hakbang na ito ay pwedeng makapagbago ng laro. Sa isang pag-aaral mula sa Johns Hopkins University na lamang nakita na ang pagdagdag ng suka sa kanin ay nakakababa ng glycemic index nito ng 31%. Si Aling Julie, isang masayahing tao na nasa late 60s, ay nagdagdag ng isang kutsarang natural na fermented vinegar sa tubig tuwing nagluluto siya ng kanin, at sa loob ng ilang buwan, naging matatag ang kanyang fasting blood sugar. Madali lang itong gawin. Idagdag mo lang ang isang kutsara ng natural na fermented vinegar sa tubig ng rice cooker mo. Hindi magiging maasim ang kanin. Maraming tao ang nagsasabi na mas malinis at mas sariwang lasa niya, at madali itong tunawin. Siguraduhin lang na natural at fermented ang suka, hindi yung synthetic. At kung sensitibo ang tiyan mo, simulan mo sa kalahating kutsara. Napakadaling i-adopt ang tip na ito, at ang epekto nito ay maaaring maging malalim sa paglipas ng panahon. At ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na talagang nakakagulat. Ang pangatlong sikreto sa paghahanda ng kanin, paghalo ng oatmeal sa bigas. Kapag ihinalo mo ang oatmeal sa kanin sa tamang sukat, pwede itong magdala ng mga positibong benepisyo para sa iyong puso at asukal sa dugo. Isama lang ang kaunting oatmeal sa kanin at makikita mo ang malaking pagbabago sa iyong katawan, isang mas masustansyang alternatibo sa mga tradisyonal na pagkain. Mayaman ito sa beta-glucan, isang uri ng natutunaw na hibla na humihigop ng masamang kolesterol at pumipigil sa pagtaas ng asukal sa dugo pagkatapos kumain. Bukod dyan, puno rin ng antioxidants at essential nutrients ang oatmeal na kailangan ng katawan natin para gumana ng tama. Para sa mga matatanda, napakahalaga ng tulong na ito, lalo na't kapag bumabagal na ang metabolism nila. May isang pag-aaral mula sa National Institutes of Health na nagsasaad na may 43% na pagbabawas sa pagtaas ng asukal sa dugo. Patunay ito na ang mga simpleng pagbabago sa dieta natin ay kayang gumawa ng malaking epekto. Kaya, Kung nagluluto ka ng isang tasa ng kanin, subukang haluan ito ng 1 hanggang 1.5 kutsarita ng oatmeal para makuha ang benepisyo. Ang tamang dami ay nagbibigay ng sapat na hibla para sa mas magandang pantunaw at kontrol sa kolesterol. Si Aling Dolores, na nasa kanyang kalagitnaan ng 70s, ay gumagamit ng pamamaraang ito at talagang nakaramdam siya ng mas mataas na antas ng enerhiya at mas magandang kalusugan. Pero huwag kalimutan, kung meron kang problema sa bato, makipag-usap ka sa doktor mo bago mo ito subukan para masiguro mong okay ito sa kalagayan mo. At ngayon na alam na natin kung paano mas mabuti ang paghahanda ng kanin para sa pagkontrol ng asukal at kolesterol, pag-usapan naman natin ang isang paboritong spice na ginagamit na sa loob ng maraming siglo at makakatulong sa enhanced insulin sensitivity. Alamin ang pangapat na sikreto sa kanin. Alam mo ba na ang turmeric na karaniwang nasa mga curry at tsaa, kahit kaunti lang sa iyong kanin ay pwedeng makatulong para sa mas magandang response ng katawan sa insulin at pagbawas ng inflammation? Yung curcumin, na active ingredient ng turmeric, pinag-aralan na para sa mga antioxidant at anti-inflammatory benefits nito, at talagang nakakatulong ito para mas epektibo ang paggamit ng iyong katawan sa insulin. Habang tumatanda tayo, madalas tayong nagkakaroon ng insulin resistance na nagre-resulta sa mataas na blood sugar at iba pang komplikasyon. Ayon sa National Institutes of Health, ang patuloy na pag-inom ng curcumin ay nakakabawas ng insulin resistance ng 23%. Isang lalaki sa kanyang late 60s na may type 2 diabetes ang nagdagdag lang ng turmeric powder sa kanyang mainit na kanin isang beses sa isang araw, at pagkatapos ng ilang buwan, napansin niyang mas stable na ang kanyang blood sugar readings at nakapagbawas siya ng gamot. Madali lang ito. Magwiwisik ka lang ng purong turmeric powder sa iyong kanin habang mainit pa. Tiyakin lang na purong turmeric powder ang gamit mo, hindi curry powder. At magandang kumonsulta sa iyong healthcare provider kung may mga health issues ka bago magdagdag ng turmeric. Isang makulay na ugali na may makapangyarihang epekto. Ngayon, habang lumilipat tayo sa huli at panglima nating tip, ihanda ang sarili sa isang bagay na mas nakakagulat: ang pagpapalamig at pag-init muli ng iyong kanin. Walang espesyal na sangkap o suplemento ang kinakailangan. Ang proseso ay lubos na natural at madaling sundan. Basta pahintulutang lumamig ang kanin matapos itong maluto at dahan-dahang initin muli bago kumain, at sa sandaling ito ay makikita ang mga benepisyo. Dahil sa prosesong ito, ang kanin ay nagiging resistant starch na hindi basta nagpapataas ng blood sugar, na nakatutulong sa mas magandang pagtunaw ng pagkain at mas kaunting pamamaga na kapwa mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan. Ang meal-enhancing na katangiang ito ay hindi lang nagbibigay ng ginhawa kundi nakakatulong din sa malakas na immunity.
Bukod pa rito, ang resistant starch ay nagpapababa rin ng spike ng asukal sa dugo at sumusuporta sa regularidad ng dumi na napakahalaga sa pagpapanatili ng magandang kalusugan. Para sa mga nakatatanda, ang pagbabagong ito ay makapagdadala ng ginhawa at maaaring makatulong sa pag-iwas sa mga problemang pangkalusugan na kaugnay ng panunaw. Pagkatapos maluto ang kanin, hayaang lumamig sa temperatura ng silid sa loob ng 30 minuto hanggang isang oras upang masiguro na ang proseso ng pagbuo ng resistant starch ay epektibo. Maaari itong kainin sa parehong araw o itago sa ref at initin muli sa susunod na araw na nagbibigay daan sa patuloy na paggamit ng kanin na may mataas na nutritional value. Napakasimple ng pagbabagong ito, ngunit ang mga gantimpala ay malalim. Mas magandang kalusugan ng tiyan, pinabuting kontrol sa asukal sa dugo, at mas malawak na benepisyo para sa iyong pangkalahatang kalusugan na talagang sulit subukan. Na-explore na natin ang limang gentle pero powerful na mga paraan sa bigas. Maglaan tayo ng sandali para magmuni-muni at pag-isahin ang lahat. Kasi kahit na bawat isa sa mga tips na ito ay tila maliit sa kanilang sarili, ang talaga namang nagbabago sa kalusugan ay ang paraan ng pagsasama-sama ng mga ito. Sa bawat pagkain, sa bawat butil. Ang limang kaugaliang ito sa bigas ay maaaring magmukhang maliit, pero may tunay na kapangyarihan. Ang pag-soak ng iyong bigas, pagdagdag ng kaunting suka, paghahalo ng kaunting oatmeal, pag-sprinkle ng turmeric, at pagpalamig bago muling iinit. Bawat hakbang ay sumusuporta sa iyong blood sugar, pagtunaw, at pangmatagalang sigla sa kanya-kanyang banayad na paraan. At narito ang katotohanan. Hindi pa huli ang lahat para gumawa ng pagbabago. Hindi mo kailangang gawin ang lahat ng sabay-sabay. Magsimula ka sa isa, anuman ang pinakamadaling gawin para sa iyo, at tingnan kung paano tumugon ang iyong katawan. Ang maliliit na hakbang ay kadalasang nagdadala sa pinakamalaking pagbabago. Nakita ko na ang mga tips na ito ay nakatulong sa maraming matatandang tao na makaramdam ng mas mabuti, mas madali ang galaw, at makuha ang kontrol sa kanilang mga pagkain at kalusugan. Karapat-dapat ka rin sa ganito. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito or nagbigay sa iyo ng bagong pag-iisip, paki-like naman. Malaking tulong ito sa aming trabaho. At kung gusto mong sumama sa paglalakbay na ito, pindutin ang subscribe para sumali sa pamilya ng GintongKalusugan. Nandito kami para sa iyo na may mga practical na tips na nakabatay sa siyensya na bagay sa iyong buhay. Mayroon ba sa mga habits na ito ang nakagulat sa iyo? O nasubukan mo na ba ang isa? Gusto kong marinig ang inyong feedback. Huwag mag-atubiling ibahagi ang iyong saloobin sa mga komento. Ingatan mo ang iyong sarili at magkita tayo sa susunod na video. Sige, try mo na.